Alright mga kamukil, yan, magandang hapon. Araw po ng Sabado mga kamukil, no? PD ng mga kasama natin sa trabaho. So nagsasahod naman sila mga kamukil. Tayo lagi <laughs> walang sahod dito mga kamukil. Update tayo mga kamukil, no? Tagum project tayo mga kamukil, update tayo. So mamaya update din tayo sa Davao, no? So inuuna ko sa pagsahod itong nasa Tagum. So pabalik na naman kayo ng Davao para sahuran din yung mga kasama natin doon. Yan, bale kung napapansin nyo mga kamukil, may bubong na tayo dito. Kumpleto na to, no? Kasi dalawang bahay yung lalagyan nito. Itong bubong na to, itong mahaba, 6.2 to mga kamukil, 6.2 meters. So doon to sa malalagay sa kabilang bahay, no? Sa pinakami na bahay na tratrabuhin natin. Bali dalawa kasing bahay ni sir, no? Na pinagawa sa atin. And then lahat ng mga kamukil is repair, no? House repair. Ayan. Dito, may extension siya dito. Kasi wala tong bubong dati mga kamukil. Hanggang dito lang yung bahay na to. Ginawa natin ng extension papunta dyan. Okay, so ayan na, kulang na yung pagbububong. Pero yung gagamitin bubong dito mga kamukil, yung bubong sa kabilang bahay, babaklasin yun. Dito ilalagay, no? Total na sa likurang parte naman. And then, ang dadala na ng view nito itong gutter niya, pinaka-gutter. Okay. So, ito, napapansin nyo, itong gutter mga kamukil, first time ko nakatira ng gutter na ganito. Yung flooring niya is 3 inches. Napaka sikip. In-order ko doon sa planta, 4 inches yung gutter. Yung flooring ng ating gutter. So, hindi na tukma. Ay, nandyan na, nagawa na. Right. So, bali, Master Boy tayo, no? Nagbububong. Hindi, nakapaglagay na tayo ng gutter sa harap. Okay. Update tayo. Dito tayo sa loob mga kamukil. Tingnan natin. Ayan. So, bali dito sa loob mga kamukil, nalagay na ni Idol yung ano, mga pintuan sa kwarto. Ayan, oh. Apat na rooms. And then, yung paint works mga kamukil, nasa pagbabatak pa lang, no? Ayan. Pagbabatak pa lang yung ating pintor ng marine epoxy yung gamit natin. Binabatakan siya. Tapos, paprimera natin ng solvent yan mga kamukil. Ipaprimer natin dyan. Dyan sa mga may batak lang. Tapos, titirahan na naman natin ng skim coat. Yun yung magpaplina ng ating mga joint. Yan. Papansin nyo. So dito mga kamukil, Master Boyet, uuwi din niya ng Davao bukas. Tatapusin niya lang yung pagtatail sa CR kasi nakapakyaw din niya sa kanya dito. Matapos itong mabubungan. Siguro matapos niya ito ngayong mabubungan. Hanggang dito lang yung pagbububong, no? Kasi patuloy itong mga kamukil hanggang doon sa dulo. So matapos tong buong bahay, yan, shout out nga pala, no? Hiring tayo ng dalawang pintor mga kamukil, no? Dalawang pintor yung kailangan ko mga kamukil. So sa mga gusto mag-apply, mag-PM lang mga kamukil, no? Doon sa ating page. Dalawang pintor yung kailangan ko mga kamukil. Hiring tayo.
Para may kasama yung kapatid ko na magpintura dito. And then, doon din sa Davao, pagkatapos mapinturahan dito, oh, may titirahin na naman tayo sa Davao na pipinturahan, no? O, dalawa yung kailangan ko mag-PM sa lahat ng mga pintor dyan. Mag-PM kayo sa akin para mapag-usapan natin yung pagpunta nyo dito. Okay. Kasi gusto ko mapadali ito mga kamukil para malipat na sila sir dito. So need na matapos ng pagpipintura sa loob para masira na yung kabila, no? Kasi ilipat sila sir dito para makapaggalaw tayo dyan ng maayos sa kabilang bahay. Okay. O, bukas. Oh. Nakikauban. Pila. Ah, tawag ito niya. Ayan, Master Boyet, may isang pintor, no. So kailangan pa natin dalawa, dalawa, no? Bali tatlo. Yung ano, yung pintor na kukunin natin para mabilis yung trabaho mga kamukil, no. O mag-PM sa ating page mga kamukil. Ayan si Kuya, kararating lang yung ating welder. So dito siya malalagay welder natin. Although marami na tayong welder dito mga kamukil. Yung isang welder ko kasi nadisgrasya. Kaya si Kuya, dagdag si Kuya. Master Boyet, welder din yan, all around. Si Idol, welder din yan. Kapatid ko, welder. O, kanya-kanyang trabaho, no? O, sa welder, wala pa tayo, no? O, pintor muna yung kailangan natin. Okay, yung update natin dito sa labas mga kamukil. Kapag lagay na tayo ng gutter dito sa labas. Ano? Yung forma niya. So yung pag-align nito mga kamukil, kailangan masagad doon hanggang doon bago ma-align yan. So sa pagka ngayon, ganyan na muna, hindi natin pwedeng ma-align kasi hindi pa siya nasagad doon. Kapag maumpisahan to masira. So uunahin to dito habang may magtatrabaho din sa pinakami ng bubong, no? May magtatrabaho rin dito kasi marami naman tayong welder. Tapos saka siya ma-align, no? So sa Monday siguro mga kamukil, dito ako mag-duty. Ako yung mag-gutter dito. Itong bahay na to, gagatiran ko to. Ako yung magtapos, no? Kasi si Master Boyet, ibabalik ko dun sa Davao para mapatuloy yung pagbabakal dun sa second floor. Pakyawan kasi yun. Okay, lahat sa mga pintor na nakapanood dito, mag-PM mga kamukil, ha. Dalawa yung kakailanganin kong pintor, dalawa. Okay. So hanggang dito na lang mga kamukil, no? Yung ating update. Bali yung babatakan ng kapatid ko, ito na lang pinakalas na kwarto na babatakan. Ayan, yung kapatid ko. Oh, siya lang kasi mag-isang pintor, kaya kailangan kong malagyan siya ng kasama na pintor. Okay, hintayin ko mga kamukil yung mag-PPM sa atin para mag-usap-usap tayo kung magkano yung araw ko dito sa pintor at ano yung mga patakaran mga kamukil, no? Okay, thank you mga kamukil.